Everyone. Nako, cyberlibel case na kaso ni Trillanes kay Attorney Harry Roque dismissed na. Wow, good news talaga to para kay Attorney Harry Roque, no? At uh, naku guys, hanggang ngayon, hindi pa rin pinapalabas ni Trillanes kung ano ba talaga ang naging kasunduan nila ng China, kung bakit di umano ay hindi na sa atin yung Scarborough Shoal. Kasi sa panahon ng PNoy guys, sa panahon talaga ni PNoy ito nangyari na kung saan siya yung special envoy ng Pilipinas sa China. Naku guys, grabe. Ito ha, siya pala talaga nung nagbenta. Ano bang tamang term doon? Basta.
Magandang araw po sa inyong lahat ha. Nako, napakagandang balita po. Natanggap ko po ngayon ang resolusyon galing sa opisina ng Piskalya ng Quezon City kung saan ibinasura po ng Piskalya ang demanda ni Trililing laban sa akin para sa cyber libel.
Liling.
Kung maalala niyo po sa kasagsagan nung uh, debate tungkol dun sa di umano eh, secret agreement daw na pinasok ni Presidente Duterte na naging dahilan kung bakit naging mapayapa yung pagde-deliver natin ng pagkain at iba pang humanitarian assistance dyan sa Sierra Madre, sa, um, na, sa Sierra Madre, no? Eh, nagdemanda siya ng cyber libel dahil ang sinabi ko, "Oy, Trililing, excuse me, hindi nawala ng teritoryo ang Pilipinas, na isang inch ng teritoryo ang Pilipinas nung panahon ni Presidente Duterte." At pinaalala ko sa kanya na ang nawalan tayo ng teritoryo ay panahon ni PNoy kung saan siya ay tinalaga bilang isang special envoy na walang permiso ng Senado ng mga panahon na yon dahil siya ay nakaupong senador. At dahil nga dun sa marami mga pagmimiting niya na hindi naman natin alam kung anong pinag-usapan nila, talagang walang nakakaalam kundi siya lamang at saka yung ating dating ambassador to China na si Ambassador Brady na nagsumite ng Brady Notes kay dating Senate President J P E, eh yan yung mga uh, meetings na naging dahilan, no? Siguro kung paano nga nawala sa atin ang Scarborough Shoal. Alam nyo hanggang ngayon, denial king itong si Trililing na hindi raw nawala sa atin ang Scarborough Shoal, pero kung babasahin nyo ang lahat ng mga nakasulat ngayon tungkol sa Scarborough Shoal, eh sinasabi talaga na nawala ang possession ng Pilipinas sa Scarborough Shoal nung panahon ni PNoy. So hanggang ngayon po, hindi binibigyang linaw ni Trililing kung ano ba talaga ang naging kasunduan. And yet, siya yung nag-aakusa sa akin na sinabi ko daw na nagkaroon ng secret agreement ang Presidente Duterte sa mga Chino. Eh wala naman pong secret yan. Yan po ay inanunsyo publicly ni dating uh, uh, Defense Secretary Delfin Lorenzana at sinabi rin ni Presidente Duterte na meron silang kasunduan na as is where is o di naman kaya yung tinatawag na status quo agreement. Walang gagalaw, in other words, para meron kapayapaan. Hindi tayo gagalaw para ayusin, pero at the same time, hindi gagalaw ang mga Chino para hadlangan yung pag-deliver ng pagkain, tubig at iba pang humanitarian assistance sa ating mga kasundaluhan sa Sierra Madre. Now, ang punto niya, siniraan ko daw siya nung sinabi ko na unang-una na nawalan tayo ng teritoryo matapos siya maging natalaga na special envoy to China. Eh di ba totoo naman po, <laughs> eh talaga naman pong yung um, desisyon ng China na kunin sa atin ang posisyon ay matapos na tinalaga siya uh, ng Presidente Aquino bilang special envoy to China. At ang problema po ay eh, wala pong pananagutan. Kasi nga unang-una, ni hindi siya nagpaalam sa Senado na gagawin niya yung katungkulan na yan. Labag po yan sa separation of powers ha, kasi ang uh, mga senador ay legislative. Ang larangan naman ng foreign affairs ay executive. So dapat talaga yan, humingi siya ng permiso sa um, Senado mismo, no? Kung hindi kay uh, dating Senate President, sa plenaryo na siya ay tatayong bilang isang special envoy. Kasi yan po ay isang prohibited position sa ating saligang batas. Kasi ang uh, mga senador hindi dapat tumatanggap ng kahit ano pang ibang posisyon sa gobyerno, no? Bukod dun sa pagiging senador, no? Pero tumanggap siya. At uh, talaga naman po hindi makakaila na secret talaga yung mga nangyari sa mga negosasyon. Hindi ko po alam kung ilang beses siya nagbalik-balik, pero mahigit twenty po na nagbalik-balik siya sa China.
Okey.
At hanggang ngayon, napakatagal ng panahon na nakalipas, hindi pa niya isinasa publiko kung ano talaga naging kasunduan nila ng China.
Yun din.
Basta ang alam lang natin, matapos yung napakadaming pagmimiting niya, nawala ang Scarborough sa atin. Kaya nga ang sinasabi ko, huwag kayong magtututuro na si Presidente Duterte di umano ang namigay ng teritoryo dahil ang katotohanan niyan, it was during the time of President Aquino na nawala sa atin ang Scarborough Shoal. At bagamat uh, tayo po ngayon ay pinangingisda ng China, yan din po ay resulta dahil doon sa pag-uusap ni Presidente Duterte kay President Xi.
Yun naman pala.
Kaya hanggang ngayon po ay hindi naman po nagrereklamo ang mga mangingisda natin at nakakapaghanap buhay po sila dyan sa Boro na tinatawag. Eh alam ko po yan kasi mga mag, mga mangingisda dyan, nung panahon na pinagbawalan sila, nung panahon ni uh, Aquino na mangisda dyan, sila po ay naging kliyente ko. Kilala ko silang personal kung sino sila. Hanggang ngayon po, meron akong dalawang freezer na ang laman ay libreng isda dahil yung aking mga kliyente, mga mangingisda ng Scarborough, hanggang ngayon, nagbibigay po sila ng isda kapag sila po ay nakakahuli. No? At um, ang nakakatuwa nga po, hindi ako pumupunta ng Masinloc para kunin. Nag, nagtotoka-toka sila para uh, magbayad ng isang tao na dalhin sa bahay ko. At dalawang freezer po ngayon ang meron ako sa aking bahay dahil nga po sa daming isda na binibigay sa akin ng aking mga kliyente na galing po sa Boro, no? At uh, yan naman po ay bilang pagkilala nung panahon na sila po ay uh, naiipit at nawalan ng uh, trabaho, gumawa po tayo ng legal na remedyo laban sa China, no? Naghain tayo ng complaint dun sa U N Human Rights Committee na nagsasabi na pinagkakaitan sila ng China na karapatan na magkaroon ng kabuhayan. At bag- bagamat walang desisyon dyan sa naging kaso na yan, eh hindi naman natin makakaila na matapos masampay ang reklamong yan, eh pinayagan muli ng China na makapangisda ang ating mga mangingisda. At nung nagkaroon nga po ng arbitration, ang sabi ng arbitral tribunal, eh lahat ng mga mangingisda ay may karapatang mangisda dyan dahil merong historic right to fishing. So lahat ng mangingisda, kay Pilipino, kay Chino, kay Vietnamese, ay po pwede mangisda dyan sa Boro. Dahilan na hanggang ngayon po ay naghahanap buhay ang ating mga kababayan dyan. Well, ako nga po eh, sinasabi ko na sa mga Chino eh, bakit pa ba kayo kailangan mangisda dyan? Ang gawin nyo na lang, eh pondohan ninyo ang isang um, modernong uh, fast freezing facility at saka i-improve nyo yung uh, port facility ng Masinloc para hayaan nyo ng Pilipino ang mangisda, hayaan nyo nang i-fast freeze ang mga isdang nahahanap dyan, nahuhuli, at i-export sa China. Dahil mayaman na naman mga Chino, hayaan na nila mga Pilipino lang ang mangisda dyan sa Scarborough. At sila ay kain na lang ng kain dahil meron naman silang pambayad, di ba?
Mm.
So, pero hindi po, po pwedeng mangyari ngayon yan dahil nga sinira na ng tuluyan ni Marcos Junior ang ating relasyon sa China. At mukhang wala na pong pag-asa na ma-repair sa near future itong relasyon nito hanggang nakaupo po ang Marcos Junior dahil ginagamit ng Marcos Junior ang China ngayon para takutin ang mga Amerika na kapag hindi sumaklolo ang Amerika sa Pilipinas laban sa China, hindi nila magagamit ang ating bansa bilang unsinkable warship laban sa China, no?
Yun din.
Well, tingnan natin kung ano pong mangyayari dyan dahil bagamat umiinit na naman ang relasyon ng China at ng Amerika, ang katotohanan po, paulit-ulit sinasabi ni Junior, na hindi pala ni Junior, paulit-ulit sinasabi ni uh, President Trump na hindi siya interesado na makipaggera kahit kanino at ngayon nga po, eh, pine-pressure niya itong si Zelensky na tapusin na yung gera sa Russia. Samantalang noong mga unang panahon, ang mga Amerikano nagsasabi, sagot ka namin Ukraine, lumaban ka. Eh ngayon, ayaw na ni Trump dahil alam niya na ang nagbabayad ng gera ay mga Amerikano. So sa tingin ko rin po, hindi papayag si President Trump na kapag nagkagera dahil nga sa Taiwan, eh ang Amerika magbabayad. Kaya nga po, bigo si Marcos Junior ngayon na umasa sa kanyang pag-asa na kahit gaano pa siyang kapalpak bilang isang presidente, eh susuportahan siya ng mga Amerikano. Dahil unang-una, alam naman natin lahat, si President Trump po ay mabuti at matalik na kaibigan ni Presidente Duterte.
Hindi ko nga po alam kung kailan gagalaw itong si President Trump na yung kanyang kaibigan ay pinakulong ng I C C na talaga namang galit na galit si Trump dyan. Dahil ang sabi niya, paparusahan ko, isasanction ko lahat ng kahit sinong makipagtulungan sa I C C laban sa ating mga kaalyado at kasama naman sa kanilang mga alyado ay ang Pilipinas. Hindi lang dahil tayo kanilang treaty ally, kundi dahil na rin sa malapit na malapit na pagkakaibigan ni President Trump at ni President Duterte. Para nga po silang twin brothers, no? Parehong-parehong politika, parehong merong war on drugs. Believe na believe si President Trump sa war on drugs ni uh, President Duterte, no? So sa tingin ko po, yung personal na relasyon na yan ay isang hadlang dun sa inaasahan ni Marcos Junior na magagamit niya ang China bilang dahilan para suportahan siya ng mga Amerikano kahit gaano pa siyang kapalpak. So abangan natin ang susunod na kabanata dyan dahil tingin ko naman hindi maatim ni President Trump na manahimik habang ang ating Tatay Digong ay nakakulong sa The Hague na sinasabi
Sana naman 'no, tulungan na talaga ni Trump si P R R D. Naku, kailan ba siya gagalaw? Naku guys, grabe.
ni Trump, eh dapat talagang mabuwag na dahil ang uh, I C C hindi lang ginagamit para sa politika at yan po ay ginamit laban sa Pilipinas para patunayan na hindi lang mga Afrikanong hinu- hinahabol ng I C C, kung hindi, ginagamit yan laban sa Amerika mismo at kanyang mga alyado.
Yan. Correct.
At alam naman natin na bagamat maraming maanghang na salita ang, ang ating presidente tungkol sa mga Amerikano, pagdating naman sa personal na relasyon, walang kaduda-duda ang relasyon nilang dalawa ni President Trump. So anyway, maraming salamat po sa mga piskal sa kanilang uh, ginawang uh, pag-dismiss sa kaso ni uh, um, Trillanes. Na-dismiss po yung kaso kasi yung isang elemento ng uh, libel ay hindi napatunayan ni Trililing. Ito po yung requirement na publication. Ang sinabi niya kasi sa kanyang uh, complaint affidavit, eh napagbigay alam lang sa kanya ng inang, isang staff niya yung aking broadcast ng Spox Hour kung saan tinawag kong pansin niya na hindi talagang nawala ng kahit anong teritoryo ng Pilipinas sa panahon ni Presidente Duterte. Pero sabi ng piskal, eh nasaan ang pruweba? Eh wala namang sinumpaang sanaysay yung staff mo. Tapos, hindi rin siya nag, um, gumawa ng kahit anong ebidensya, nagsumite ng ebidensya na may nakapanood sa Spox Hour na episode na yon at naniwala na nasiraan ang pagkatao ni Trililing. Paano mo naman masisiraan ng tao na talaga namang negative na ang approval at trust rating? Makikita niyo po yan sa resulta ng eleksyon sa uh, Caloocan. Ang Caloocan po, naku, ewan ko kung aabot sa milyon ang uh, kanyang botante, no? Pero wala pa po sigurong twenty thousand na magiging boto dyan ni Trililing. Baka nga mga ten thousand lang ang makukuha niya, no? So paano mo sisirain ang pagkatao ng uh, Trililing na sira na sa mata ng napakadaming tao? Pansinin niyo po yan. ten thousand to twenty thousand votes lang ang makukuha niyan sa Caloocan sa kanyang kandidatura sa um, pagiging alkalde ng Caloocan. So mga
So yun na nga po, anong masasabi nyo sa isyung ito? Talagang nako, grabe yung mga, ah, accusations 'no, na binabato ngayon. Grabe talaga kahit na kahit na alam mo yung hindi naman totoo, basta may maibato lang, grabe. Kaya guys, don't forget to like and subscribe to our channel. Don't forget to comment in the comment section kung anong, ano sa palagay nyo, anong masasabi nyo tungkol sa mga sinabi ni Harry Roque. God bless! Bye!